Abay talaga nga namang good news ito para sa team ng Los Angeles Lakers patungkol kay Luka Doncic. Pero bago ang patungkol sa kanya ay good news muna patungkol kay Austin Reaves naman, kung saan sa latest interview niya nga ngayong off-season ay kanyang nilinaw na talagang ayaw niyang umalis dito sa Los Angeles Lakers. He wants to play here in LA and with the Los Angeles Lakers. Pakinggan natin ang kanyang interview ito.
I mean, at this point, it's not in my control. I want to be in LA. If they want to trade me, then we'll start something new somewhere else. But like I said, I want to be in LA. I want to play my whole career in LA. I love it there. I love the fans, love the weather, love the golf. And obviously the Lakers is the best organization in basketball. So I don't pay attention to it. I keep my head down, work, and I feel like that's one of the reasons I'm where I'm at.
And well, after a few years, abay walang pagbabago sa isip neto nga ni Austin Reaves. Dati sinabi niya na na he wants to play with the Lakers for the rest of his career. Abay ganun pa nga rin ang saloobin neto ni Austin. Ayaw niyang umalis dito sa LA Lakers despite nga na ngayong off-season abay nadadawit ang kanyang pangalan sa napakaraming trade rumors. Talagang nananatiling loyal itong si Reaves sa Lakers. At ngayon ay ang good news naman patungkol dito kay Luka Doncic. Alam niyo naman na siguro ang mga picture, mga video na talagang pagpapakita na medyo na pumayat na talaga itong si Luka. And yon ay good news na nga para sa maraming Lakers fans nang dahil alam naman natin na may extra weight talaga itong si Luka nung naglaro siya sa Lakers. At ngayon ay parang binabawasan niya na nga yan at sinusunod itong si Coach Redick na getting into championship shape. And well, hindi lamang yan ang good news nang dahil pati na rin ang kanyang tatay na si Sasa Doncic ay may binigay nga ring magandang balita sa bawat isa. Sabi niya nga na I saw how he works live. Nakikita niya nga daw itong ginagawang pagtatrabaho, pag-iensayo, pagpapagaling ni Luka ngayong off-season. At ang reaksyon nga daw are expected. Kumbaga, i-expect niya na talagang magugulat ang marami sa ipapakita neto nga ni Luka ngayong paparating na season. All I can say is that he looks good for warming up nga daw. Meaning, nag-uumpisa pa lang itong si Luka sa kanyang training, yet he already looks good. At sinabi niya pa nga dito na summer is still a long time nga daw at imposible nga daw na i-reveal nila ang lahat right away. Kumbaga may mga sikreto pa silang hindi binubulgar na talagang magpapasaya at magpapatuwa at magpapa-excite sa maraming ang Lakers fans. And definitely itong statement ngang ito ng tatay ni Luka Doncic ay maraming matutuwa na Lakers fans dito. Marami nga rin nagkomento patungkol dito sa report na ito at talagang cannot wait na nga daw sila na makita muli itong si Luka na maglaro para sa Lakers next season. Kumbaga parang fueled itong si Luka ng kanyang kagustuhan na bumawi at patunayan ang kanyang sarili muli dito sa NBA. Una niyan ay sa Dallas Mavericks na tinawag nga siyang mataba, out of shape.
And then nalaglag pa nga sila sa round 1 ng playoffs sa kamay nga ng Minnesota Timberwolves at nakatikim nga siya ng maraming pangta-trash talk hindi lang sa mga players kung hindi pati na rin sa mga fans. So mukha nga ngayong parating na season, abay ibang klaseng Luka siguro ang ating makikita na siguradong magpapa-excite nga sa maraming fans ng Los Angeles Lakers.